Alhamdulillah, magandang araw sa ating lahat mga kababayan. Sad lang ako ngayong umaga dahil sa dami-dami ng humingi ng tulong sa atin, sana meron man lang makatulong, di ba? At meron akong i-share na video sa inyo. Sana tulungan nyo ako. Ako'y nakikiusap, tulungan nyo akong i-share ang video na ito ah, para makita ng mga kinauukulan o mga taga-gobyerno o sino pa man boses ng mga O F W. Sana pagtulungan natin si kabayan natin na ma-rescue siya dahil kinakailangan niya ng tulong natin. Panoorin niyo ang video niya.
Sir, pakitulungan po ako dito sa agency sa Saudi Riyadh, Barakat Alanjas Recruitment Office. Ah, nananakit po sila at pinipilit po pagtrabahuin yung mga sakit. Pinipilit po akong pagtrabahuin. Alam po nilang may sakit ako. Humihingi po ako ng check-up sa kanila, ayaw po nila. Isa daw po akong baliw. Sinasabi nila sa akin na magtrabaho ka. Tinulak pa po ako ng C E O, ng Sir Fahad, at ng manager, pinipilit din po ako magtrabaho. Binatukan po ako ng dalawang beses at yung isang C E O, binatukan din po ako. Sir, pakitulungan po ako na makauwi sa Pinas. Dapat po dyan sa mga yan pinapatulpo.
So nakakasad lang isipin na ayaw na ni kabayan magtrabaho dahil nagkakasakit siya, ayaw naman siyang di sinauli siya ng employer niya doon sa agency. Tapos ngayon itong agency gusto siyang pagtrabahuin, pinipilit siya na pagtrabahuin, pinipilit siya na i-deploy, binabantaan pa siya. So sana matulungan natin si kabayan, no? I-share ang video natin, ilagay ko yung pangalan niya, yung address niya ngayon, ang cellphone number ng agency, at sana mapansin ito ng taga-embahada. Andyan yung address din niya ni Kabayan. Ibilagay ko lahat-lahat ng detalye sa kanya para uh, matulungan natin siya. Please mga kababayan, ako'y nakikiusap, i-share ang video na ito para maligtas or ma-rescue na si Kabayan doon sa agency na ngayon andun siya dahil uh, pinipilit nga siyang pagtrabahuin at may sakit daw siya. Hindi daw niya makaya na ang katawan niya. So sa, it, sa pamamagitan man lang nito is matulungan natin siya, makuha siya doon sa agency niya dahil yung agency pa ang pumipilit sa kanya pagtrabahuin siya. Napakalupit, no? Sabi ko nga sa kanya, yung agency sana ang magprotection sa atin, pero agency pa yung uh, tawag nito, yung magpapahamak sa atin dahil kahit may sakit na, kahit may nararamdaman na yung tao, kahit hindi na kaya, nag-refuse na nga sa trabaho niya, pero pinipilit pa rin nila at ang masakit pa dyan, eh talagang pinipwersa nila pagtrabahuin ang tao. Dahil nga siguro sa laki ng binayaran ng employer at pinabalik siguro yung bayad ng employer doon sa ano, agency. Kaya ganito ang ginagawa ng agency na pagtrabahuin talaga siya, pipilitin talaga siyang i-deploy. Napakasakit na katotohanan na ganon-ganon na lang. Pero ano magagawa ni Kabayan kung hindi na talaga kaya dahil may nararamdaman na siyang sakit? O sana i-share ang video natin. Ito yung makakatulong lang. I-share ang video natin para makita or ma mapansin ng iba na taga-gobyerno, taga-O W A dyan, or uh, kay Sir Raffy Tulfo, mapansin ang video na ito. Maraming salamat and God bless ating lahat. Ingat tayong lahat mga kababayan.